Ulit. Yari. Hello po. Hi, Ma'am, ano, Ma'am Jocelyn. Shout out po, good morning and Merry Christmas. Salamat po sa pagdalaw, ah. Mag-ano po kayo minsan sa live nyo, mag-StreamYard, baka makakanta rin ba. Tamsak, tambay lang, antok pa ako. Salamat po, Sir Dong and Brother Rex. Lagpas ako sa binabaan ko. Naglakad tuloy ako pabalik. Nakababa ako sa Jero Ruiz. Salamat po, Ma'am. Sir Dong, good morning. So, labas, ano tuloy ako, lakad. Naglakad na lang ako. Malayo-layo din yan. Pero maaga pa naman. Kaya naman lakarin. Ayan, dito tayo sa school ng ano to? Ano to? Perpetual. Ayan, Perpetual ba to? Ay, hindi. Yung UERM pala. Nakaambon pa pala. Ayun. Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. Lampas ako sa LRT, ayun yung LRT, oh. Lampas ako eh. Ay, naku, naambon pa. Yo, Daddy Daniel, bro. Hello, good morning, Merry Christmas. Oh my God, umuambon. Umaambon. Oh no. Oh no, oh no. Oh no. At bilisan natin. At naambon. Oh no, oh no. No, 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 no. Wait, wait. Buti lang, nandito na tayo sa mesa. Oh, Jollibee, good morning. Have a nice day and Merry Christmas to you. Good morning, Chef Dom. Lampas ako sa aking babaan. Bima pa ako baba, napadpad ako sa J. Ruiz. Naulan pa. Yari, isang bata. Naambon pa.
Good morning, Jollibee! And Brother Rustom, shout out. Good morning, musta? Lampas ako, naambon pa. Yari tayo dyan. Nakikinig ako sa YT, doon sa kay Team Mama Senya, kay Albert Vlogger. Nakalampas tuloy ako. Kala ko nung unang tingin ko kanina, Legarda pa. Tapos ng pag ano mamaya, Bima pa. Oh, naka-go na. Yari. Salamat, Bro Rustom. Kamusta? Ayan. Jessamine, thank you. Ito yung sa ano na. Pero malapit na rin ako. Palampas lang ako eh. Ayan na, oh. Jollibee, thank you sa McDo. Jollibee, thank you daw sa McDo. May Ben Jollibee ka ba? Jollibee? Brother Rustom, naka-video ako dun sa live nyo kagabi ah. Kahit naka-live ako, hindi ako nagpasok. Baka mapalo ako eh. Mad Irene, good morning. Dito sa Santa Mesa. Dapat dito ako bababa. Dyan, dyan. Dyan sa SM. Lumampas ako dun. Malayo pa dun. Doon sa may Jerwis. Kasi nagtambay ako sa live ni ano eh. Naka-headset naman ako, naka-airpod. Pagtingin ko, ala, lampas na pala. Muntik pa maging kabaw ah. Thank you, Irene and Jollibee, Brother Tom. Salamat po sa inyo lahat. Ayan. Lampas man ko. Mary Joy, thank you. Salamat po sa mga nagsipunta. Good morning po. Good morning. Speak English. And I speak English. Okay. Hi. Lynn Reyes. How are you today? Good morning. And Merry Christmas and a Happy New Year. How about you? Buti na lang talaga. Maaga ako pumasok ngayon. Kasi last day ngayon namin. Kasi sa Monday, Christmas party. Eh, may pasok pa. Kaya lang gabi, Christmas party namin. Nandito na tayo sa Araneta. Umuulan pala. Magalaw pa yung kamay ko. Ayan, guys. Thank you po sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning, good morning, madlang people. And thank you, thank you po sa inyo lahat.
Salamat po sa mga tamsak na, guys. Ito, naambon nga, oh. Uy, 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 umuulan man. Hello, Undang, Merry Christmas, good morning, have a nice day. And maulan ngayon. Maulan. Maulan. Oh my God. Kailangan natin tumakbo. Wait, may ano pa. Hindi tayo makakatawid. Oo, maulan dito, Mads, Irene, ayun, oh. Wala pa akong payong, nakasombrero lang ako, pero maulan. Ayun, oh. Oh, basa. Tatawid tayo, kaya lang mayroong ano, merong mga sasakyan. Alright, let's go! Ay! Ayan, nakatawid na tayo, guys. Mary Joy B, Musni, Jolly Hugger, shout out po. Good morning and thank you, thank you, ah. And Merry Christmas. Ay, nakarating din. Woo! Ayan ang tindahan namin. Maulan. Salamat, ingat din, ano, Irene, good morning. Salamat, ingat, ingat. Salamat din. Ingat ka din. Basa yung cellphone ko, ah. Wait lang, tatawid po tayo. Amazing! Laki ng truck. Yan na, yan na, yan na. Shirley, thank you. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Yan, nabasa na yung cellphone ko. Ay, buti nakadating na ako. Nakalagpas ako, lintis.
Lagpas ka.
Dun sa Jero, sa kababa. Naka-cellphone.
Sabi ko na eh.
Oo.
Saan na tayo, ah?
Sabi ko, eh, Hindi, ang lakad ko na, maaga pa eh.
Sumakay ka ulit.
Sabi ko, eh, parang iba na to, ah.
Kaka-live mo kasi yan eh.
Sabi ko, eh, may mapa na sa
Live kaya sa loob eh.
Hindi nga, nakikinig ako sa live nung ano, sa Team Mama sa inyo. Sabi ko, eh, pag una ano ko, silip ko, ah, Legarda pa. Hindi ko napansin sa inyo yung paresa. <laughs> May mama. Lakad ako, uy, isipin mo, wala na, dire-diretso na. Dire-diretso na talaga yung ano, like, ano. Buti nga ako, sabi ko, buti nakita ko yung SM, pagsilip ko, umaandar na, sabi ko, wala, isip mo na, sabi ko, yari. Pag ano ko doon, umaambon pa, buti na lang. Reggie, good morning! Aga-aga eh. Agoy.
Lampas sa baba ko eh. Nakababa ko ng J. Ruiz.
Ano yan? Warranty?
Quarantine.
Ha?
Bago.
Quarantine.
Bago?
Pag bago pag warranty, mamaya pala sa
Kitty, salamat po, Loving Care. Salamat, Kitty, kamusta po? And Shirley, thank you, thank you po, Ma'am Kitty. Kamusta po kayo? Good morning, good morning, good morning, madlang people. Ayan, thank you po sa inyong lahat sa mga tusok at sa pagdalaw. Ma'am Minday Official. Thank you. Andito na po ako, Team Mama sa inyo. Andito na po ako sa ano, kakarating din. Buti hindi po ako inabot ng ulan. No? Lampas na po ako eh. Dapat doon ako bababa oh. Morning. Good morning sa lahat. Sabi po ni Kitty. Ayan, good morning.
Tayo.
Bukas muna tayo tindahan.
Live mo ba to, Pinton? Ayan po ang trabaho ni Pinton. Sa umaga, tagabukas ng store. Tagakamada ng gulong. Ayan po.
Warranty, lagpas na naman. Hindi lang ako bago.
Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Good morning, Ma'am Shinji. Thank you. Ayan, good na late lang ako ng ano. Ayan, thank you po, ah. Ayan, tawag dun. Ano ako doon sa lakad. Ayan, thank you. Ate Leia, good morning. Thank you, thank you po. Ayan, good morning. Salamat po. Nag-live lang po ako dahil na-late. Naglalakad ako kanina. Thank you po, Ate Leia. Good morning po. Thank you po sa inyo lahat. Wait lang po.
Ano yan?
Tawag ako sa'yo.
Morning po sa inyo lahat.
Ay, tanda yung bag.
Ayun, oh.
Bag, gamit-gamit ko eh.
Kaya, tatanggalin, wala na akong laman yan. Yung gamit na lang na ano. Gamit lang yan. Kulay blue. Pumapasok. Kailangan ko. Uy, hindi ko mabenta.
April, 1 year siya. May, June, July, August, September, October, November, December, plus 3 months.
I love kita.
Ha?
Oh, ano yun, naka-aircon ka pa rin? Hindi mo na pinasok yan eh. Sa Lunes ka na pumasok eh.
Ano ako, di ba?
Si Warren talagang di makakapasok. Maga tuhod eh.
Inaabot
daw ng ano eh, 11 hour.
Oh?
Tinamaan daw ng 11 hour, maga yung tuhod.
Wala pa rin?
Oo. Sabi niya.
Kasama niya si
Ewan ko.
Akala ko wala na nga eh.
Ewan ko. Sabi niya, maga daw tuhod niya, nagpaalam na raw, nagpaalam naman daw siya kay boss.
Nakatulog.
Uy. Ba't sa'yo nakaharap to?
Dito.
What's up?
Oh, yan. Ikaw nag-ano yan eh. Ikaw nag-ano.
Lasa kaya na mo, ha? Ka-alive ka pala, ha?
Akala ko wala na eh. Sabi ko wala.
Ah, walang makulit sa loob. Walang makulit. Walang makulit sa loob.
Wala.
Mamaya lang, tambak lang deliver.
Dalawang araw yan.
Tambak lang deliver mamaya. Ribo.
Di ba dumating kahapon?
Hindi.
Ay, hindi. Ay, hindi, wala magdi-deliver. Alam ko eh, wala nang
Sabi ni boss kahapon, tumawag. Bukas, maradadagsa deliver dyan, ha.
Sabi ng tauhan, wala nang
Wala nang pasok, no? Oo nga, no? Sabi, di ba?
Ano, di ka tinanong ko.
Oo.
Dapat eh,
Di, pero palagay ko parang ano, parang Lalamove ata.
Hindi, ganun, di may pasok din ng bodega.
Mga ano na yun, sa loob. Eh, pagkain, nabigay mo na. Pagkain.
Wala, wala. Wala akong mabili sapatos.
Sabi nga puntahan ng ano eh.
Matao dito.
Mahal dyan sa loob.
Hindi kami sa break, 1-1.
Mahal dyan sa loob. Ano yun eh, pwesto yun eh. Mahal yan.
Hindi, yung dito bago sumapit ang, di ba, yung stoplight na yun, yung pangalawang stoplight.
Oh.
Meron.
Ay, dyan, pagkaliwa dyan.
Oo.
Ah.
Ano, 1-1, 1-2, 2-2.
Nag-Divisoria ka na lang.
Pagkawit sa amin na kami.
Dami nga lang tao. Pero marami ka nang mapipilian. Iikot ka lang.
Sa amin na lang ako. Tatiyagain ko na muna yung aking sapatos. Susuot pa naman. Medyas na lang.
Ako nga, nakatsinelas lang ako sa Lunes eh.
Wala tayo mamimili, oh. Ay, alas 11 na gabi, siksikan pa rin tao.
Tsinelas na lang din.
Yun, nag-seen ka din.
Yan, Ate Janet, good morning po, and Brother Romero. Thank you po sa inyo lahat na nandiyan po. Sir GTV, Sir GB TV, shout out po. Good morning, Madam Ligaya. Thank you, good morning po. Thank you po sa inyong lahat. Good morning. Ma'am Tess Ganda, good morning po.
Hindi, baka mamaya
Ewan ko, di pa na nakikita.
Nakikwero na yun. Mamaya.
Manay ka rin.
Nakikwero na yun.
Hindi, di namin nakita.
Anong oras na kasi 5:30 na.
5:30 na eh.
Kala ko nga, nantay ko nga yung mga delivery ribbon, sabi ni Kuya Ren, mamaya.
Kaya pala Kaya pala nakangiti si
Mamaya daw.
Gagala lang.
Mamaya daw yung ano, mamaya daw yung ribbon. Sabi ko, mamaya pa pala yun. Pero baka dalawang truck lang yun. Ano?
Thank you.
Dalawang truck lang yun, ano. Marami pa laman sa loob eh. Doon sa kwarto, sa may kina Kuya Ron, wala yung mga one.
Hindi galing bundok ito.
Galing palayan.
Hindi galing,
Galing palayan yan.
Galing crusher.
Project. Hello po, Mama Senya. Good morning po. <laughs> Nandito na po ako sa ano, Mama Senya. Thank you po, ah. Na-late po ako ng ano. <laughs> Salamat po, ah. Thank you po. Nakinig po kasi ako eh. Kaya salamat po, Mama Senya. Good morning. Dito na lang po ako. Mga 15 minutes lang naman po yung lakad. Ay, thank you po, ma'am, sa ano po. Thank you po, Mama Senya. Good morning po. Salamat, salamat po. Salamat po sa pakape. Thank you po, Mama Senya. Good morning. Rinage, shout out. Thank you po. Yan, maraming maraming po salamat, Mama Senya. Kaya po, pag po may ano ako, may trabaho pa po kasi. Pag po may ano po, aakyat po naman ako lagi. Alam po yun ng ano, ng mga ano po niyo. Thank you po, Mama Senya. Thank you po ulit. Saan po tayo? Uwi na. Saan po ba tayo si Bay? Ha? Saan po ba tayo? Saan po ba tayo? Saan po ba tayo? Ha?
Hindi ko alam eh.
Saan po ba tayo?
Hindi ko alam eh.
Hindi magkarinigan.
Hindi magkarinigan para sa akin. Saan yun? Saan pupunta yun?
Remote na. Dadalhin ko remote.
Remote ng
TV.
Saan ba?
Ay, dito lang yan. Malapit lang yan. Diyan lang yan. Pagtawid ng gano'n, tapos na.
Sa baba?
Oo.
San Juan. Diyan nga nahuli siya ako. Alam ko dyan yun eh.
Diyan lang yan, oh.
Dahil dyan pa yun eh. Kaya di ako mapasok sa loob.
Si Papa mo lang nabulaga eh. Ay, puta, Amerikano. <laughs> Hindi pala Amerikano. Ano pala 'to? Pinoy. Halika dito. Dali, ah. Na-rescue ni Kuya Aaron eh. Thank you po sa inyo lahat yan. Good morning po. Yun, oh. Ayan, hanggang dito na lang po yung aking live. Maraming po salamat sa inyo. At mag-work na po ako. Salamat po, everyone. God bless you all. Thank you po, Mama Senya, sa lahat po ng team support ko po dyan. Master Jun Lakay, sa mga admin po at member, thank you po sa nagsuporta po ng mga team. Team Mama Senya, Team Jolly Hag, Team Ohio. Salamat po sa lahat po nagsuporta. Thank you po. And God bless you all. Bye-bye. Merry Christmas. Ingat po ang lahat. Thank you po.